Tinutuligsa, binabatikos ang Iglesia ni Cristo at nilalapastangan ang pamamahala. Pag may nangyaring masama, ang pagbibintangan ay Iglesia ni Cristo. Ang tanging batayan nila, ang mga komento na di umano ay mga kaanib sa Iglesia ni Cristo na nagbabanta. Sa thumbnail pa lang ay halata na ang pagbibintang na itinatago nila sa question mark at sa salitang di umano, mga balahurang vloggers na gustong kumita sa hindi parehas na paraan, nagkakalat ng mga nakalalasong content na walang konkretong ebidensya, kundi nagsisiwalat lang ng kanilang napakaruming kaisipan. Tandaan nyo, mga malisyosong vloggers, kung ano ang inihasik ng tao, ang siya niyang aanihin. Naghasik ka ng mabuti, ang aanihin mo ay mabuti. Naghasik ka ng masama, masama ang iyong aanihin. Kaya, mga balahura at mga malisyosong mga vloggers, pag hindi kayo tumigil sa pagkakalat ng mga paninira sa Iglesia ni Cristo at paglapastangan sa pamamahala, sa panahong itinakda ng Panginoon Diyos, ay aanihin nyo ang pagkakalat ninyo ng kasamaan.